Iba yung pananaw ng babae, iba yung pananaw ng bakla tungkol sa mga ganyang pangyayari.
Mm.
Ano yung pagkakaunawa mo dito na nasabi mo sa kanya?
Nung mga panahon po na yon, hindi namin magawang magalit agad doon sa lalaki. Kasi unang-una, hindi namin makuha yung side niya.
Hindi mo alam ang storya.
Yes, hindi namin. So, nag-focus kami dun sa pagtulong kay ate sa pag-heal niya. So, minake sure lang namin na hindi namin siya iiwan.
Are you still friends with the guy? On social media?
Sa Facebook, pero yeah, sa social media.
Nakakainis din yun, ano? Yung hindi mo lang ma-impose o masabi, pero naiinis ka na, friends pa din kayo, ah. Ako may ganun ako. Lalo na yung mga umokray sa akin.
Mm.
Yung mga umokray sa akin, yung alam kong may mga ginawang kabalbalan sa akin, na alam din naman nilang may ginawang kabalbalan. Friends kayo, no? Parang, okay. Hindi mo masabing dapat hindi kayo friends kasi karapatan niya yun eh.
Mm.
Correct.
Pero may sakit.
Oo.
Oo.
May sakit. Parang, lalo na kung alam mong, di ba mas close tayo?
Friends pa rin sila.
Kung malapit ka dun sa tao.
Oo, di ba mas close tayo? Kaya kagabi, may point akong gusto kong mag-unfollow, unfollow.
<laughs> Bakit?
Pero ayoko na lang kasi nakaabang yung netizens for sure.
Yes, makikita nila.
Oo, kasi nandun ako sa punto kong ayoko, gusto ko nung i-cut yung mga tao na alam kong wala naman silang balak na protektahan ako bilang mahalagang bahagi din ng buhay nila. Di ba pag yung tao pag may bilang sa'yo, poprotektahan mo siya.
Mm.
Pero pag wala kang pakialam sa nangyayari sa kanya at sa mga gumaganon sa kanya, ibig sabihin wala kang bilang sa kanya. Kasi sabi ko, wala naman itong paki sa mga di ba yung, kaya lang wag na. Yung ganun. Gusto ko, nasa point ako ng, sino ba yung real friends ko?
May issue pa eh, no?
Sino ba yung talagang merong ano sa akin,
Mm.
May bilang sa'yo.
magandang intensyon at ano, yung ganun.
Oo.
Wag na, daming.
Choose your battles na lang.
Yeah, choose your battles. Pero di ba minsan nakaka-hurt na parang close kayo.
Mm.
Yung ganun. But anyway, right now.
Eh, bilang ikaw, apektado ka sa nangyari kay Jelly, ba't hindi mo siya ma-unfollow yung ex niya?
Oo.
Ay, sinabi ni Bong, di ko matanong kasi yun. <laughs> Oo, ganda, maganda.
Talaga? Thank you.
Oo, kasi di ba bakit hindi mo ma-unfollow?
Bakit hindi?
Ginanon yung pinsan mo na 5 taon mong tinutulungan mag-move on.
Oh.
Nakita mo yung pagyakap niya dun sa water closet.
Oh, yes. 5 years yun, no? Hmm.
Ano man ang dahilan niya, sinaktan niya ng husto yung pinsan mo, ha, na best friend mo.
Actually, parang kinukuha ko lang yung update dun sa guy. So, para
Ah.
Ayun, oh.
lang...
For 5 years?
So, nire-report mo kay ni Jelly?
Hindi naman.
Nagbabantay ka lang. Pero hindi ba parang hindi, mas lalong hindi makakatulong yun sa pag-move on niya kung may
Mas mahirap. Tama.
Oo, pag lagi nyo ina-update si Jelly.
updates pa?
Pero hindi ko na siya para sabihin kay ate. Parang para sa sarili ko na lang siguro na.
At chismoso ka lang din.
Eh, hindi naman.
May bago silang sapatos?
Anong
May bagong couple.
Pero you don't interact.
bagong post?
No.
Hindi
Wala.
You don't comment, you don't message
na.
Oo.
each other.
May ki-update lang.
Oo. Pero tama yun, yung mas maganda yung walang update sa'yo, no?
Oo.
Yes.
Para mas hindi mo na naaalala.
Naiisip pa.
Mm. Mas wala kang alam.
Oo, tama. Don't update. Nag-block ka na ba?
<laughs>
Nag-unfollow ka?
Diretso pala dun, no?
Restrict.
Ha?
Restrict!
Ilan na yung na-unfollow mo?
Next week.
Ilan na yung na-unfollow?
Wala, hindi ako masyado nagsa-social media eh.
Pero hindi rin kasi, alam mo, hindi rin madali yun na yung pag sinabi natin, unfollow mo na yan.
Oo.
Hindi rin, yes.
May proseso kasi siya eh. Merong nangyayari at nadudulot sa kanyang kaisipan, sa pagkatao niya yung kung bakit hindi niya pa siya ina-unfollow.
Mm.
Sa kanyang panahon, hayaan mo siya. Di ba?
Yes.
Each step, decide. Ikaw bahala kung ano yung step na tatahakin mo. Dito lang kami, alalayan ka namin kung malalaglag ka habang humahakbang ka.
Yeah.
Pero ikaw, hindi natin sila pwedeng ihakbang para sa kanilang mga sarili, di ba?
Correct. Totoo.
Itayo para sa kanilang mga sarili, iiyak. Pwede lang natin silang samahan.
Yes. Pag ready na sila, sila na yung magde-decide sa sarili nila, no?
Yes. Sariling oras, sariling panahon.
Oo.
Dadating yan.
Yun.